Kain tayo mga idol. Ito mga idol oh. Mm. Ah.
Viral ngayon sa social media, ang ikinagulat ng buong social media platforms, matapos ang pagpanaw ng sikat na mukbang content creator. Matatandaang kilala si Kuya Dongz bilang mukbang content creator sa social media. Nakilala ito matapos magmukbang ng klase-klaseng ulam tulad ng ulo ng baka, kinilaw at marami pang iba. Nakilala si Kuya Dongz bilang isang masayahing tao sa social media. Makikita sa ibang videos niya na mahilig din itong sumayaw at magpatawa. Kaya hindi na ikinagulat ng lahat na dahil dito, ay umabot na ng four hundred thousand followers si Kuya Dongz. Marami naman ang nakiramay sa libing ni Kuya Dongz ngayong araw, June twenty-five, twenty twenty-four. Saad naman ng mga netizens, baka umano ang dahilan ng kanyang pagpanaw ay dahil sa pagkain ng matataba. Dahil mukbang ang content ni Kuya Dongz. Saad naman ng hindi nagpakilalang netizen. Umalis umano ng bahay si Kuya Dongz. Alas tres ng hapon, may tumawag, kaya dinala namin sa malapit na hospital. Nakarating kami ng hospital wala nang malay. Ginawa ng doktor ang lahat para mabuhay si Kuya Dongz. Pati ang C T scan, X-ray, laboratory. Ang resulta ng C T scan, mayroong dugo ang utak. Ililipat sana namin sa C D O para operahan, pero hindi na niya kinaya. Maraming nagtatanong kung malaki nga ba ang ipon ni Kuya Dongz. Wala siyang pera. Naabutan namin sa hospital ng walang pera. four hundred lang ang laman. Malaki ang nagastos namin sa hospital. Nagaranter pa ang motor para lang makalabas ang kanyang katawan. May utang pa na twenty thousand para sa kanyang kabaong. Walang pera na iwan si Kuya Dongz. Dahil sa biglang pagpanaw niya, nagpakilala naman ang kapatid ni Kuya Dongz na siya umano ang magpatuloy sa social media nang nasimulan ng kanyang Kuya Dongz. Saad naman ng isang netizens, kaya ako, iniiba ko ang content ko. Kahit walang sumusuporta sa content ko okay lang. Basta buhay, halos pamatay kasi ang minumukbang niya. Wala pang maintenance, sobrang kawawa si Kuya. Salamat sa pagbahagi mo sa mundo ng pagbablog, Kuya Dongz. Manatili itong alaala. Kaya tayo mga kabayan, ang kakainin natin more gulay, a little bit of meat, for protein, isda mas maganda, less rice, at less sodium yung salt at toyo. Condolence sa pamilya, magpakatatag kayo. Ano naman ang masasabi ninyo sa estoryang ito? Mag-comment na.